Malapit na mapudpod, oh. Kasi sinunog ko na dahil ano, mainit. Yung patay na sila ba? Ito yung tuyo na talaga. Ito wala na, oh. Wala na, pudpud na. Ito na lang, konti. Ayan, matutumba na yan eh. Dito na lang banda ang wala pa. Saka, ayan. Doon sa kabila, doon, hindi pa. Bukas na siguro pag nahabol ko na. Unahin ko yan dyan. Hanggang doon. Tapos doon sa dulo. Habol talaga, sakit ng kamay ko. Oh, namumula na. Kasi dahon pa yan sa nung bagyo. Nakaraang buwan. Ay, mainit na ngayon. Ay, tingnan mo, malinis na malinis na. Yung tubig ko, ubos. <sighs> Oh, isang ganyan litro. Tsaka yung ano, may konti na lang. Iwan. Ano mo yung mga bulaklak ko. Yung pula. Yun oh. Yan. Pag nahulog yan lahat, dito banda okay lang. Pero sa kalsada, nakita ko. Umalis ako kanina. Ang dami. Mga kambing kumakain pa. Meron na namang saging oh. Kunin ko na yung puso na yan para lalaki. Pahinga muna. Asan na ba yung isa? Ipit ko na lang yung kambing at saka siya nang mag ano, patato.
Kasi yan dati, dalawa yan eh. Nakasanga ang puno, ang laki-laki. Yun. Nilagari ko, pangit pala pag ano kasi yung kinakain ng ano bukbok ang tawag yan sa ano. Yung chicken oh, pauwi na. So, napakaliit yan. Tapos, oh yan. Laki na. Oh. Malapit na rin yan bumunga. Kasi nung naglinis ako dito, mga maliliit pa yan. Nag-aral pa yan ng anak ko sa high school, first year high school. Diyan banda, oh. Ngayon, yan, ilang taon na. Nilinisan lagi para hindi na tumubo yung mga ano, mga malalaking kahoy.